dili solusyon. Kanang pamahayag sa usa ka mamaligay ug bugas diri sa Jensen sa plano sa Department of Agriculture nga wag tangon ang brand label sa imported nga premium ug special rice sa mga palengke ug tindahan. Sigun kay Rafi, dili brand sa bugas ang sagad nga ginatan aw sa mga konsumante. Apan kalidad ni ini ug ubus nga presyo. Mas magpa tao tawoy kung alimbawa isahon niya tanan, ibutan niya tanan, regular tanan. So kami, bisag ibutan na regular, lahi-lahi man po presyo, kay lahi-lahi man ang sanga variety sa bugas. Mayo pa siguro, pasagdahan na lang nila, per variety na lang nila. Dugang pa ni Rafi, pipila lang ang nakabalo sa klase-klase sa bugas. Kami nga good para ma-standard sa tanan. Pero ang customer, wala man niya po ng na, wala man na sa mga ta, man, mamalitay, wala man na sila pakialam sa inyana ang konsumanting si Efraim inay pagwagtang sa brand label sa mga nice gutana kay pukusan na lang matod pa ang pagpaubos sa presyo ni ini. Miskin nga dating uh, nga boto kit mas Okay, kaya ito siya, kaya dili siya yung mga asking na bugat. Kahibaluan, usa kini sa ginaduso karon sa DA, human masuta nga adunay mga trader o retailer nga ginasagad ang brand sa bugas nga ginakumpra aron nga makapasaka og presyo. Dagan mang ito nagreklamo nga nagmanipulate og presyo. Kani nga mga anak announcement, ginaulat na lang nato ang IRR implementing rules and guidelines sa IRR para ma ko sa bagay ang mga dapat buhatong sa Department of Agriculture. Sa karun na lang sa pipila nga muubos ang presyo sa bugas, kapin pa nga harvest season na saba sa bulan sa Marso. In the heart of changing lives, kini si Russell Jin Mantile. Sa 3.5, Brigada News FM Jensen, The Music and News Authority.